Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo.
Isang kantang hindi pinansin sa simula pero naging boses ng milyong puso sa buong mundo. Ito ang kwento ng awit na Anak ni Freddie Aguilar mula pagkatalo sa Manila Song Festival nineteen seventy-eight hanggang sa pagiging pinakamalawak na isinaling awitin sa kasaysayan ng O P M. Noong nineteen seventy-seven, isinulat ni Freddie Aguilar ang kantang Anak bilang pagninilay sa kanyang sariling buhay, isang madamdaming paghingi ng tawad sa kanyang mga magulang dahil sa kanyang mga pagkukulang. Ipinasa niya ito sa Metro Manila Popular Music Festival, ngunit hindi ito nanalo ng grand winner or hanggang fourth prize, bagkus naging isang finalist lang. Sa kabila ng pagkatalo, naging isang instant hit ito at nagpasikat ng husto kay Freddie. Tumagos ito sa damdamin ng bawat Pilipinong anak at magulang. Pero hindi lang dito nagtapos ang tagumpay ng Anak. Ang mensahe nitong puno ng pagsisisi, pagmamahal at pag-asa ay umabot sa iba't ibang sulok ng mundo. Dahil dito, isinalin ang Anak sa mahigit dalawamput pitong wika. Narito ang ilan sa mga sikat na pagsasalin at bersyon ng Anak sa mga iba't ibang wika.
When you were born into this world, your mom and dad saw a dream fulfilled. Dream come true, the answer to the prayer.
나의 아들아, 내가 태어나던 그날 밤 우리 모두 기뻤어.
父さん母さんたちはどんなに喜んだことだろう。
お前は大きくなり自由が欲しいという。
今天再度和你重相逢，说不出我有多欢喜。
定今天的苦楚，他朝生好結果。
当作拍金山，飞远啊，你也无较早。
Cuộc đời này, cuộc đời của con là một dòng sông thiết tha.
အလားတရားများထုံးငါဖြန့်ချက်ဖို့အနောက်ရှေရှိမြခွင့်ဖြစ်ဖို့အချင်းတစ်ပုတ်က
Semasa engkau dilahirkan, kabul sudah satu impian.
Waktu itu lahir ke dunia, gembiralah ayah dan bunda di pang
Toen jij voor het eerst het daglicht zag, in de armen van je ouders lag, een droom.
Je kwam bij ons op die ene nacht, negen maanden op jou gewacht. Je eer.
Désespoir chaque nuit, sur un bluff je joue mon tapis, et j'ai tout perdu.
Ein Kind, dem noch der Name fehlt, ein kleiner Mensch, vor dem das Leben liegt.
Es el amanecer, profundo este anochecer, suave.
الأيام لقد قدم شعرك سقط Bei uns bis in die Nacht. Mein Vater hat ihn heimgebracht. Da sagte alles sagt, ich zog mich gern allein.
Ang kanta ay ilang beses din kinanta or kinover ng mga O P M artist tulad ni na Regine Velasquez na kasama sa nineteen ninety-one album na Tagala. Talaga,
Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo.
Gary Valenciano na kinanta niya bilang soundtrack ng movie na Anak noong two thousand,
Ang iyong mga matay biglang lumuha ng di mo.
Sarah Geronimo na sinama niya sa twenty twelve album Pure O P M Classics niya,
Matay biglang lumuha ng di mo napapansin.
K Z Tandingan na kinanta niya sa Tagalog at Mandarin para sa Singer twenty eighteen contest sa China at marami pang iba.
Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng 有人不憧憬远方，也有人能永不犯错。 Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo.
Mula sa pagkatalo sa isang patimpalak hanggang sa pagyakap dito ng daigdig, ang Anak ay patunay na ang musika kapag galing sa puso ay kayang tumawid sa lahat ng hangganan. Paalam ka, Freddie, at salamat sa mga awitin mo na di kailanman malilimutan. Ikaw, anong bersyon ng Anak ang pinakapaborito mo? I-comment mo sa baba at huwag kalimutang i-like at subscribe para sa iba pang kwento ng O P M na tumatak sa puso ng mundo.